Magandang araw mga kakwentuhan! Isa na namang kwento ang aking ibabahagi sa inyo ngayon. Kwentong siguradong magbibigay inspirasyon sa buhay at mapupulutan ng aral. Kwentong pinamagatang Edukasyon. Isa ang edukasyon sa mga pinaniniwalaan ng mga mahihirap na mag-aangat sa kanila sa kahirapan. At totoo naman ang kanilang mga pinaniniwalaan. Isa ang edukasyon sa maaaring makapag-angat sa buhay ng mga taong nilalamon ng kahirapan sa buhay. Ang edukasyon ang susi sa kahirapan. Tunay nga talaga na makapangyarihan ng edukasyon dahil sa kakayahan nitong iangat ang buhay ng mga taong nalulugmok na sa gutom at kawalan ng pag-asa sa araw-araw na buhay dahil sa kawalan nila ng perang pantustos sa kanilang mga kailangan. Ngunit paano nga ba kung may mga taong nawalan ng tiwala sa kapangyarihan ng edukasyon? Tuluyan na bang maglalaho ang kapangyarihan ng edukasyon sa buhay ng ilan sa mga mahihirap? Walang pera sa paaralan. Yan ang ika ng ilan sa mga taong kapuspalad at hindi kayang makatapos ng pag-aaral dahil sa kahirapan na kinakaharap. Melvin, ano ba? Gumising ka nga! Walang pera sa paaralan. Magpasalamat ka na lang na nakapagtapos ka pa ng elementarya. Sigaw ng papa ni Melvin sa kanya. Bukas sa mukha at tono ng pananalita ng matandang lalaki ang disgusto na makapagtapos ng pag-aaral ang sariling anak. Sa totoo lang ay hindi lang ang sariling ama ni Melvin ang tutol sa ideya na makapagtapos siya ng pag-aaral. Halos lahat ng kamag-anak nila ay ayaw ng mga ito na makapag-aral pa siya ng high school. Mas gusto ng mga ito na magtrabaho na lamang siya agad upang kumita na ng pera. Ngunit iba ang gusto at pangarap ni Melvin. Mas gusto niya na makapagtapos siya ng pag-aaral upang maiangat niya ang buhay ng kanyang pamilya mula sa nararanasan nilang kahirapan.
Pa naman, gustong gusto ko na makapagtapos ng pag-aaral dahil sa inyo. Gusto ko na maiahon kayo sa kahirapan. Gusto ko rin gumanda naman ang buhay natin kahit papano. Pigil ang luha na sagot ni Melvin sa kanyang ama. Napatiim ang bagang ng kanyang ama. Bigla siya nitong pinukulan ng mapanuyang tingin. Maiahon sa kahirapan? Tila ba mapanuyang anas ng matanda. Ang makapagtapos ng pag-aaral isang kahibangan, Melvin. Wala kang mapapala sa sinasabi mong pagpasok sa paaralan na yan. Wala! Napayuko na lamang si Melvin nang tuluyang bumulusok pababa sa kanyang pisngi ang maiinit na mga luha sa kanyang mga mata. Papatunayan ko sa inyo, Tay. Nagkamali kayo sa pangmamaliit na ginagawa niyo tungkol sa kapangyarihan ng edukasyon. Makikita niyo rin sa hinaharap na kayo ang nagkamali at hindi ako. Abat, hindi na naituloy pa ng kanyang ama ang akma nitong pagsugod sa kinakatayuan niya nang biglang pumasok sa eksena ang kanyang ina. Tama na yan! Melvin, pumasok ka na sa kwarto mo bago ka pa mahawakan ng tatay mo. Mabilis na utos sa kanya ng kanyang ina. Mabilis niyang pinahid ang kanyang mga luha bago sumunod sa inutos ng kanyang ina. Ngunit bago siya tuluyang makapasok sa loob ng kanyang kwarto ay narinig niyang nagsalita ang kanyang ama. Sige, Melvin, payag ako na mag-aral ka. Pero huwag kang aasa na susuportahan kita sa kahibangan mong yan. Bahala ka na magpaaral sa sarili mo. Madiin na sambit ng kanyang ama. Naramdaman na lamang ni Melvin na muling pumatak sa kanyang pisngi ang sunod-sunod at mainit na mga luha. Imbis na lumingon at sumagot sa tinuran ng kanyang ama, ay mas minabuti na lamang niya na tuluyan na pumasok sa loob ng kanyang silid. Matapos maisara ang pinto, ay tila nauupos na kandila na paupong bumagsak si Melvin sa malamig na sahig. <laughs> Papatunayan ko sa inyo, Tay, kayo ang nagkamali at hindi ako. Bulong ni Melvin sa hangin habang patuloy sa pagbagsak ang kanyang mga luha. Napayakap na lamang siya sa magkabila niyang tuhod habang tahimik na pumapatak ang kanyang mga luha na dulot ng sakit na kanyang nararamdaman dahil sa hindi pagsuporta sa kanya ng kanyang mga kamag-anak at mga kapamilya.
Nang araw ding iyon ay naging determinado si Melvin na magsumikap sa kanyang pag-aaral. Sa mukha at sa mga mata pa lamang ni Melvin ay mababakas na ang determinasyon. Determinasyon na mapatunayan ang kanyang sarili sa kanyang ama at pati na rin sa lahat ng kanyang mga kamag-anak na ayaw maniwala sa kapangyarihan ng edukasyon sa buhay ng mga taong kapuspalad katulad nila. Gaya ng sinabi ng kanyang ama ay hindi nga siya nito sinuportahan sa kanyang gusto na makapagtapos siya ng pag-aaral. Lagi namang nakararamdam ng lungkot si Melvin dahil doon. Sa tuwing nagkasalubong sila sa kanilang bahay ay hindi siya pinapansin ng sariling ama. Tila ba hangin lang siya na dumaan sa gilid nito. Walang ibang nagawa si Melvin kung hindi ang mapabuntong hininga na lamang at pagmasdan ang nakatalikod na figura ng sariling ama sa tuwing nakakasalubong niya ito sa daan. Habang patuloy sa pag-aaral si Melvin ay pinagsabay niya ang pagtatrabaho at ang pagpasok sa paaralan. Wala siyang ibang choice dahil siya na ang nagpapaaral sa kanyang sarili. Bilang isang tapasero, department store bagger, stockman, sales clerk, waiter, dishwasher at houseboy ay pinag-aral ni Melvin ang kanyang sarili. Naging mahirap man na pagsabayin ang pagtatrabaho at ang pagpasok sa paaralan ay hindi naging hadlang iyon upang tumigil si Melvin sa pag-abot sa kanyang mga pangarap. Kahit mahirap ay nagpatuloy lamang si Melvin hanggang sa tuluyan siyang makagraduate ng high school. Buong akala ni Melvin ay kapag nakagraduate na siya ng high school ay magbabago na ang isip at paniniwala ng kanyang mga magulang patungkol sa kapangyarihan ng edukasyon. Ngunit nagkamali siya. Umasa na naman siya sa wala. Araw ng graduation niya bilang isang grade 12 student, ngunit wala ni isang kapamilya niya ang dumalo o sumilip man lang sa pag-akyat niya sa entablado upang sabitan ng medalya at kunin man lang ang kanyang diploma. Abala si Melvin sa paglibot ng tingin niya sa buong paligid para sana hanapin ang kanyang mga magulang. Ngunit tinawag na siya't lahat ay wala siyang nakita ni anino man lang ng mga ito.
Our valedictorian, Mr. Melvin Gordon. Pagsasalita ng isang lalaking teacher bilang MC ng graduation day. Napakagat na lamang si Melvin sa kanyang pang-ibabang labi bago tumayo at naglakad na papalapit sa malaking entablado. Bago tuluyang tumapak paakyat sa stage, ay nilibot pa muna ni Melvin ang dagat ng mga tao sa huling pagkakataon. Ngunit gaya ng nakasanayan niya, ay bigo siyang mahanap ni anino man lang ng kanyang mga magulang sa seremonya na nagaganap. Melvin, halika na iho! May ngiti sa labi na pagkuha ng kanyang atensyon ng advisor niya. Ang kanyang advisor na mismo ang nagpresenta na magsabit ng medalya sa kanya dahil matagal na nitong nalaman ang kalagayan at sitwasyon ng sariling estudyante. Isang mapait na ngiti ang umukit sa labi ni Melvin bago nilingon ang paborito niyang guro sa kanilang paaralan. Napatango na lamang siya at pigil ang luha na umakyat sa entablado. Congratulations, Melvin anak! Hindi man kita totoong anak ay proud na proud ako sa mga achievements na nagawa, nagagawa at magagawa mo. Isang mahigpit na yakap ang ibinigay sa kanya ng kanyang advisor matapos nilang makababa sa entablado. Tipid lamang nang ngumiti si Melvin sa tumayong nanay niya sa paaralan. Sana pati sila mama at papa rin ay proud sa akin. Basag ang boses na anas ni Melvin. Mabilis na nangilid ang mga luha sa kanyang magkabilang mata, ngunit pinipigilan niya itong bumagsak. Napabuntong hininga na lamang ang mabait na guro bago malungkot na niyakap ang kanyang anak-anakan. Hindi man sila proud sa'yo ngayon, pero sigurado ako na balang araw, yayakapin ka rin nila tulad ng ginagawa ko ngayon. At sasabihin din nila na proud na proud sila sa'yo at sa lahat ng mga achievements mo sa buhay at sa paaralan na to. Mahabang saad ng guro habang ang boses ay malumanay. Bakas sa mukha nito ang kagustuhan na mapagaan ang loob ni Melvin dahil sa lungkot na nararamdaman nito. Dahil sa kanyang narinig, ay tuluyan nang bumagsak sa kanyang pisngi ang mga luhang kanina lamang ay nangingilid sa kanyang mga mata.
Kahit maraming tao sa paligid ay napaiyak na lamang si Melvin. Napaiyak siya hindi dahil wala ang kanyang mga magulang upang suportahan siya, ngunit dahil masaya siya. Masaya siya dahil kahit hindi siya sinusuportahan ng kanyang mga magulang tungkol sa kanyang pag-aaral, ay meron naman siyang paboritong guro na laging nandyan sa tuwing kailangan niya ng kalinga ng ina at ama. Matapos ang araw na iyon ay mas lalong nagpursige pa si Melvin. Pumasok at nag-aral siya sa college kahit na wala pa rin siyang suporta na nakukuha mula mismo sa kanyang kamag-anak at mga kapamilya. Second year college na si Melvin noong biglang pumanaw ang kanyang ama dahil sa katandaan at sa labis na pagod sa pagtatrabaho sa malaking plantation ng sugarcane. Ang plantation na iyon ay ang matagal nang pinagtatrabahuan ng buo nilang pamilya. Doon ay lahat ng kanyang mga kamag-anak ay nagtatrabaho rin. Nang mamatay ang ama ni Melvin ay labis ang naramdaman niyang lungkot. Lungkot dahil hindi man lang naabutan ng kanyang ama ang ginhawa sa buhay na sinasabi niya noon. Labis din siyang nalumbay dahil hindi man lang niya naipagmalaki rito ang sinasabi niyang kapangyarihan ng edukasyon. Tay, alam kong naririnig mo ako. Magpapatuloy pa rin po ako sa pag-aaral ko. Papatunayan ko pa rin ang kapangyarihan ng edukasyon. Papatunayan ko pa rin po sa iyo, sa inyo, na kaya ko kayong maiahon sa kahirapan sa pamamagitan lang ng edukasyon. Paalam, Tay. Sana ay balang araw maging proud ka rin sa akin. Nakangiting sambit ni Melvin habang nakatingin sa mukha ng kanyang yumao na ama na nasa loob ng kabaong nito. Araw na ng libing ng kanyang ama kaya nais na niyang magpaalam dito sa huling pagkakataon. Matapos mailibing ang katawan ng kanyang ama ay muling nagpatuloy si Melvin sa kanyang pag-aaral. Hindi katulad noong nabubuhay pa ang kanyang tatay ay wala ni isa sa mga kamag-anak niya ang nakaka-appreciate ng kanyang efforts. Ngunit ngayon ay unti-unti nang nakikita ng mga ito ang achievements na nagagawa niya sa kanilang paaralan. Hanggang sa tuluyan na ngang nakapagtapos ng kolehiyo si Melvin.
Halos mangiyak-ngiyak pa siya na umakyat sa malaki at malawak na entablado para tanggapin ang pinaghirapan niyang medalya. Kung dati ay ang paborito niyang guro lang ang kasama niya sa pag-akyat sa entablado, ngayon ay sa wakas kasama na niya sa pagtanggap ng medal ang kanyang ina. Nakangiting isinabit ng kanyang ina sa leeg niya ang gintong medalya. Tanda na tuluyan na siyang nakapagtapos sa pag-aaral sa kolehiyo. Congrats, anak ko. Proud na proud si nanay sa'yo. Naiiyak na sambit ng kanyang ina sa kanya. Nasa taas pa rin sila ng entablado at kinukuhanan ng litrato. Napalingon naman si Melvin sa kanyang ina at nasalubong niya agad ang puno ng luha nitong mga mata. Pasensya na Melvin, anak. Pasensya na dahil hindi ka namin sinusuportahan sa mga pangarap mo. Pasensya na kung nagpadala kami sa paniniwala ng iba. Patawarin mo sana kami ng tatay mo, anak. Bakas ang pagsisisi sa malungkot nitong boses. Naramdaman ni Melvin ang pagbagsak ng mainit na luha sa kanyang pisngi bago niya yakapin ng mahigpit ang kanyang ina. Nang tuluyang matapos ang kanilang graduation ay sandaling nagpaalam si Melvin sa kanyang mga kapatid at ina para puntahan at lapitan naman ang kanyang ina-inahan. Kaagad siya nitong sinalubong ng isang napakalaking ngiti. Congratulations, anak! Masaya ako dahil nasa tabi mo na rin sa wakas ang pamilya mo sa araw mismo ng iyong graduation day. Nakangiting turan ng medyo matanda ng guro. Ilang taon na rin kasi ang lumipas kaya namumuti na ang buhok nito at tumatanda na rin ito. Maraming salamat po, Ma'am Baniked. Kulang ang salitang salamat para sa lahat ng nagawa niyo po para sa akin. Ikaw na ang tumayong nanay at tatay ko kahit hindi pa po patay ang mga magulang ko. Ikaw na rin po ang sumuporta sa akin noong mga panahong walang gustong sumuporta sa mga pangarap at gusto ko sa buhay. Maraming salamat po sa lahat. Isang mahigpit na yakap ang ibinigay ni Melvin sa tumayong kanyang ina noong mga panahong walang gustong sumuporta sa kanya. Wala iyon. Masaya ako na sa wakas ay napatunayan mo na rin ang kapangyarihan ng edukasyon sa iyong pamilya. Congratulations ulit sa iyo, anak.
Matapos makapagpaalam ng tuluyan sa kanyang ina-inahan, ay napatingin naman si Melvin sa kalangitan. Ngumiti siya dito na tila ba nakikita niya roon ang mukha ng kanyang namayapang ama. Tay, sayang na hindi mo ito nakita, but I hope you are now proud of me, Tay. Matapos ang graduation day ni Melvin ay nakahanap kaagad siya ng magandang trabaho. Lumipas lamang ang ilang taon ay tuluyan nang naiangat ni Melvin ang kanyang pamilya mula sa kahirapan. Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.